May nagbigay nga palang donation sa atin. Hello mga kalin! So ayan, ngayon nga lang pala ulit tayo nakapag-video. Sa video nga na to, meron nga palang isang mamis na magdodonate nga ng mga damit dahil nga sa mga nasalanta ng bagyo. Eto nga palang aming pupuntahan ay medyo malapit nga lang din pala sa amin. Dahil nga pala sa post ko na yung willing nga palang mag-donate ng mga damit na hindi na nga ginagamit, ayun, dun nga pala nag-comment ang isang mami. Kaya nung nakita niya nga yung post ko, agad-agad niya nga din akong kinontak. Dahil nga malapit nga lang din ito sa amin, kaya agad-agad ko nga din itong pinuntahan. Pagpasensyahan niyo na nga pala, hindi ko nga pala napansin yung jacket ko nga ay punit na. Dahil sobrang kamamadali nga namin, hindi ko na nga din napansin yung jacket nga palang napulot ko ay punit na nga pala. Dahil nga sa wala naman nga akong pakialam sa mga makakakita kung anong sasabihin nila, kaya ayan, go pa din nga ako. Pagpasensyahan nyo na nga eh, habang nga nag-voice over nga ako ay ang kulit nga nitong anak ko. Talagang dali-dali ko na nga siyang inedit dahil wala nga akong content. Hindi nga tayo makapag-content ng maayos or makapag-post dahil nga sa wala nga tayong wifi. Dahil nga simula nung nagbagyo, hindi nga talaga ako makapag-content ng maayos gawa nga ng walang wifi. Sa mga oras nga na yan, nakarating na nga pala tayo sa aming pupuntahan. Siya nga pala yung sinasabi kong mamis na nag-contact nga sa akin na magbibigay nga siya ng mga damit na hindi na nga ginagamit. Sa una nga, nahiya pa nga akong kuhaan nga siya ng video kasi nga yung iba nga ayaw nga magpakuha. Kung makikita nyo nga, eh, meron nga din pala silang tindang ukay-ukay. Dito nga lang pala yan sa tabi ng kalsada sa Tagungtong Goa, Camarines Sur. Pagkapunta nga namin siya, talagang ramdam ko nga rin talaga na gustong gusto niya nga talagang tumulong sa mga nangangailangan. Todo effort talaga kasi siya na asikasuhin nga kami. Kaya thank you sa iyo, mamis, dahil may mabuti ka ngang puso. Kaya yung mga gusto magpaabot dyan ng tulong, pakicontact na nga lang din po kami kasi meron nga pala kaming grupo. Grupo na may hangarin at handang tumulong sa mga nasalanta ng bagyo. Kaya nagkaisa talaga kami nung nalaman namin maraming nalubog nga sa baha. Kaya nung nalaman nga namin na ganun nga yung sitwasyon, kaya agad nga kami nagkaisa. Sa part nga na yan, nakarating na nga kami sa bahay ng isang mamis na magdodonate nga ng mga damit. So ayan na nga, pinagbubuhat niya na nga ito. Di bale tatlong sakot may kalahati nga pala yung pinagbibigay nga ng isang mamis. Malaking tulong na nga pala ito sa mga nasalanta ng bagyo, na kahit papano ay meron tayong maibigay sa kanila. So ayan nga ang isang mamis na nag-donate ng mga damit. Wala na nga akong hiyang-hiya, nakuhaan ko nga siya ng video. Sa part nga na yan, habang palabas nga kami, nag-uusap nga kaming dalawa. Diyan ko nga din talaga napagtanto na talagang willing nga siyang tumulong. Kaso nga lang daw ay wala nga talagang masakyan. Kaya pasalamat nga daw siya at nabasa niya nga yung post ko. Kaya sa akin niya na nga lang binigay yung idodonate niya nga sa mga nasalanta ng bagyo. Dahil kami po talaga ay handang tumulong na kahit malayo nga kayo'y makakarating nga ito. Kung makikita nyo nga din talaga ay sobrang dami na nga din talaga ng binigay ng isang mamis natin. Kaya very very thankful talaga ako sa'yo. Eh sana ay marami pang taong katulad mo. Katulad mo na handang tumulong sa mga taong nangangailangan. Kaya yung mga Willing na tumulong po dyan kahit ano po tinatanggap po namin, pero siguradong makakarating po ito sa ating mga tutulungan. Pero yung iba dyan, alam ko nag-iisip pa nga sila kung ito nga ba'y makakarating kasi hindi pa nga din pala tayo sikat. Pero sure na sure po itong makakarating mga kalins. Kahit malayo pa man sila, ihanda nga pala kaming magbiyahe. Sabi nga nila eh, wala ngang hadlang sa taong porsigidong tumulong. Kaya ganun po ang aming hangarin. Kaya sana mga kalins, ma-appreciate nyo din yung aming mga effort. Sa part nga na yan, eh, tapos na nga kami, kaya pauwi na nga kami dyan. Thank you talaga sa'yo, mamis, pagpalain ka ni Lord. Hanggang dito na nga lang ang aking video. Thank you sa support nyo mga kalins. God bless you all. Bye!